Ano ito?
Kwago nga nito.
Di kita.
Takpan, kikita ko ang tiil.
Ikaw nga. Isom mo. Di nakakita pag adlaw.
Adto na, bumuklat na an mata.
Ay na. Ay ko, tang ina.
Ay na, hindi niya nakikita dito. Tuman, tuman, oh.
Ah. Nahilingan ni. Tamsingan ito?
Oo.
Ano?
Wah.
Ah, oo.
Diba?
Oo. Nakatingin dito. Di nakakita.
Hindi, di nakakita.
Ben, may kwago ngadi.
Ay.
Adi man.
Bukaw.
Bukaw.
Pero nakikita.
Pero bawal yan, di ba?
Oo, bawal ito.
Malupad na la ito.
Oh, pero pagkabarubangga ito, kay dito, kakita yan, ah.
Yan, pinakita namin yung kwago, pero bawal yan. Di namin papakialaman yan. Diyan lang yan. First time nakakita ng kwago. Ba't maitim? Di ba ano yan, mga brown?
Eh, brown ito.
Ibang kulay. Yan, mga kwago. Isa. Pag-araw, di nakakita. Paano yung kain nila gabi? Yan, yan, yan. Okay na yan. Nakatingin dito.
Kita, di ba? Una ko balagon. Kita ko may tiil.
Parang hindi mo talaga makikita, eh, no?
Pero nakikita ko sa adlaw.
Kwago. Di kita, ayun. Ayun, oh. Tumitingin dito. Bukaw. Pero bawal yan, bawal hulihin yan. Diyan lang yan. Yan, lumipad. Nakakita naman sila. Lumipad yung isa, ito yung isa andito. Yan, lilipad na rin. Yan. Yan. Doon. Hindi sila mailap, no? Huwag dyan isa sa liog. May butas yan dun eh.